Magandang umaga mga kabraso. Balik hunting po tayo, hanap buhay. Ayan po mga kabraso, uh, dayo po tayo ngayon. Andito na tayo sa spot mga kabraso. Halos walang hibas. May tubig lang sa gilid ng ano, baybayin, sa mga kakahuyan mismo sa gilid. Dito lang sa taas medyo medyo may hibas din. Ayan mga kabraso, maraming bakas dito at bagong-bago sinusundan ko. Sana lang madali natin. Medyo good size to. Kalat-kalat lang dito. Napakarami ng bakas dito sa area na to mga kabraso. Yan o. Bagong... Ayun agad. <laughs> Kaya pala bagong-bago yung ano dito mga kabraso. Yan, pati si ano ng sipit niya. Palagay ko ay kagabi ito lumipat. Ayan, bago pa. Wala nang tubig nang lumipat siya. Pero yung itong mga bakas na to ay sa ano pa to, may tubig pa. Gumagala siya. Itong kabila ay ayan siya oh. Lalaki mga kabraso. Good size nga. Tsaka season. Ayun, swerte mga kabraso. Ito ay unang pasok natin sa ano spot. Diyan pa lang eh, mismo yung direction na to. Diyan yung bangka natin nilagay. Kasi maiksi lang to. Kunti lang yung ano na to, bakawan. Pangalawang bisis pa lang natin binalikan to. Nung una ay na-vlog ko rin yun. Nakadali rin tayo dito. Sa area na to ay nakadali tayo ng tatlo. Pero yung isa yung na-reject doon. Tapos nung pagka-uwi natin, namatay yung alimango, malaki. Yung isa nun dito. Diyan sa puno na yan. Tapos yung isa ay doon sa may boarding house. Pupuntahan natin yung boarding house mamaya. Tali ko muna. Tali na natin. Ayan siya. Pakalaki mga kabraso. Season. Sana lang makadali pa. Hunting ulit. Puntahan natin yung boarding house. Ito na yung boarding house natin mga kabraso. Dito yung entrance nito sa likod. Parang may bakas. Oh. Ang gilid lang mismo to ng dito sa baybayin mismo. May ilang puno lang ng bakawan dito. Yan. Talagang malinis na malinis na. Wala nang bakas yung hapak natin dati. Napakatagal na rin mga kabraso. Ilang buwan na. Ilang buwan ko nang pinuntahan to. Yan ay nilagyan po, nilagyan ko po yan ng kahoy dyan.
Ay, parang meron nga mga kabraso. Ano yung ano ng mga putik. Ayan, pati yung inanuhan niya dito sa ilalim ng kahoy, oh. Mga bakas niya. <laughs> Nagpahinga din dyan. Hindi, hindi pala labas ito ah. Oh. Ang ganda ng ano niya. Sirbol andyan sa loob. Labo yung tubig. Maraming pagsisilipan dito sa kanya eh. Ay, andito nakikita yung galamay. Yan siya. Yan mga kabraso. Hala. Parang patay. Nako, parang parang di ko makita yung sipit ah. Nako. Baka sana lang kumpleto ka sa sipit. Ala, ala. Yun. Ay, kumpletong sipit mga kabraso, pero may may difference. Ay, mura ito. Napakalaking alimango pa naman mga kabraso. Yan dyan yung bakas ng pinagpahingahan niya. Sa likod ng kahoy na yan. May difference mga kabraso. Halak ka. May bali yung may bali yung sipit niya oh. Bawas yung presyo niyan eh. Pero okay na rin. Eh, thank you Lord. Season din. Nandoon siya. Hey. Hey. Ano, pababalikin. Ito hindi mahirap kuhaan ito dito. Saan na kaya yung may mga kalawit din ako rito eh. Anuhin natin para di na makabalik. Hoy. Huy, babalik. Nagpating. Inulit natin doon mga kabraso. Ay, yung lumulubog. Ay, umaakyat. Agoy, agoy, agoy. Ay, umaakyat. Agoy, agoy, agoy. Ay, doon ka.
Natin. Doon natin banatan mga kabraso. Babalik ka na naman ha. Dito ka na. No. Oop. Ay. Wag. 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 Kung nagtataka kayo mga kabraso, ano na yung ano natin ngayon? Ay yung boses po natin ay medyo pause tayo ay galing po ako ng konserto. Opo. Ay Maria Reject. Reject na, Maria Reject pa. Di ka rito. Galing laban ito. Galing laban mga kabraso. Ay. <laughs> Hawakan eh. Uy. Tali na natin mga kabraso. Wala ano yung sipit niya oh. Napalaban na rin to. Dami na rin pinagdaanan. Nalaban. Pakasison. Okay, thank you Lord. Ay. Sana lang makadagdag pa tayo nito mga kabraso. Ito tapos na yung pag-ano natin kasi ditong bahagi ay matigas. Doon naman walang bawas yung bakawan sa may mismong may barangay nila. Tsaka okay yung ano. Pero halos walang pumapasok na alimango doon. Ewan ko lang kung bakit. Kaya di na tayo pupunta dyan. Lilipat na naman tayo ng ibang spot. Sana lang pala rin po ay makadagdag pa po tayo doon. Dalawang spot mga kabraso. Ito lang natin iwan yung bangka. Ayun yung nangingisda. Nakakakilala sa atin. Uh, nakakapanood din natin ng ano natin mga vlog. Dito sa ano to, Dayo. Pangalawang barangay. Ganito lang talaga, hindi humihibas. Tapos tataas na yan mamaya. Sana lang makadali tayo mga kabraso. Mga pinagpahingahan dito mga kabraso at mga bakas. Mga bakas niya. Ito sa ibon. Yan yung sa alimango. Ayan o. Malaki yung pinagpahingahan. Ayan. Sa ilalim. Yung nakaganon. Haba rin yung mga mahigit isang dangkal din. Pati dito. Sa ilalim nagpahinga rin. Umangat. Sana lang madali natin ito mga kabraso. Ayan yung bakas niya.
Halo lang sa ibon. Kabraso, ang mga bakas na sinusundan natin papunta dito karamihan. May butas yung kahoy na to. Yan yung mga bakas sa ilalim. Pag ganun-ganun lang. Tsaka may bagong bakas dito mga kabraso. Ayan. Sana lang hindi malalim ito. Kay hindi pa naman ano na kahoy. Yung matigas pa naman na miyapi. Hala. Anak pating. Lalim. Ay, sus. Jesus. Sobrang lalim. Ay, sus. Di pa nga naabot. Grabe. Sureball pa naman ito mga kabraso. Dito tumira. Halat lang yung mga bakas sa paligid. Mga pinagkainan pa. Lalim mga kabraso. Pag ganito pa naman ay kadalasan reject. Hindi maabot eh. So, nagano tayo dito sa isang puno. Yung isa hindi natin kaya. Hindi natin kayang abutin. Dito may nakuha tayong alimango dito. Hindi ko na nakuhaan. Namadali ko. Ayan, inabot na tayo ng tubig dito. Diretso na yung pag ano niyan, pa high tide. Malaki mga kabraso. Ayan siya oh. Natagalan tayo, hinang-hina rin oh. Talagang ano rin yung katawan niya sa mga galos ng <laughs> ano natin. Pinipersa ko na eh. Buti na lang at nadali rin. Nahawakan natin yung isang sipit. Mahirap talaga pag sa kahoy. Ang sakto lang siyang maano, tatagalan. Yan, hina. Kaya pinapaano muna natin sa tubig para lumakas din siya. Ilalagay ko pa yan doon sa tumatakbo yung tubig para mailabas niya yung mga putik na nainom niya. Pumapasok. Para makarecover din agad. Yan, malaki. Thank you Lord. Oras natin ten fifty-seven mga kabraso. Kaya tatlo na tayo. Sana lang makadagdag pa.
Butas mga kabraso. May laman ito. Klase lang. Ano mga dinaanan, no? Ano pa yung bakas ng sipit. Kaso mukhang mahirap. Pag ganun. Testing lang natin. Binuna, binutasan natin mga kabraso dito sa may putik. Pasingit-singit lang sa mga ugat nito. Mga kahoy nito kasi pag ganyan yung butas niya. Dito na ano natin yung ano ng butas niya, direksyon. Ito siya. Punta doon, papunta dito. May, may tinatamaan na tayo dito kanina mga kabraso. Ayun. Alimango na yan mga kabraso. Ito, dito rin yung ano niya. Pinagpipistuhan niya dito. Kahoy to. Nakakasingit lang tayo dito sa mga maliit na ano, puro kahoy. Malaki kasing puno na to. Paangatin ko na lang dito para mapapunta doon. Hindi rin natin makakalawit. Maliit lang yung daanan mga kabraso. Tsak ma-allergic ito. Good size sa tingin ko lang. Hindi kaya ng laki niya ditong palabasin. Here. Sobrang init mga kabraso yung pwesto natin. Ay, tirik na tirik ang araw. Mag alas dose na. Hindi pa natin nakukuha ang ano na. Napaka ano ng daanan. Marireject. Pag ako nainis, persahin ko na to. Unting ano lang. Di makasabit ng maayos. Tapos di natin mapapalabas dito. Sa kabila. Ay, bali. Bali yung isang ano. <coughs> Pag di ka talaga lumabas, iubusin ko yan. <coughs> Mga kabraso, hawak na natin. Dito lang siya sa ano, gilid kay kinalawit ko dito. Parang tinulak ko papunta <laughs> dito sa ano. Pa, malapad yung katawan mga kabraso, parang babae. Babae nga. Sumipit pa. Kalaking babae. Napakataba. Uy. Hirap ako sa init. Ay, watering, watering. Tubig. Pupunta na tayo doon sa bangka natin mga kabraso. Naubos na rin yung baon natin tubig. Kada punta sa bangka, nilalagyan ko to. Malakas tayo sa tubig kasi sobrang init. Tali ko na to mga kabraso. At saka ayusin ko rin to para maging boarding house. Ganyan lang pala butas niya. Buti na lang hindi malalim. <laughs> Meron lang dito sa... Ito lang nagtatago sa ilalim ng ugat. Pauwi na tayo mga kabraso. Oras natin alas dose na. Gutom na tayo, gutom. Kita-kits na lang po sa bahay. Bahay na tayo mga kabraso. Ito na, binuhos na natin yung huli natin. Bali, nag-ano lang ako ng dagat. Pinapalamig ko pa kay mainit. Napakainit ng panahon. Ito yung nadali natin dun sa butas. Ay sa kahoy. Ito. Pati ito yung huli. Yung babae dinala na natin kay malaki na. Ito rin sa kahoy din to yung putol. Ito yung pinakauna. Ang nakalubog.
Mahigit kalahati ito. Ah, nasa eight. eight gramos. Ito rin na. Talagang nabugbog din to. Sana lang mabuhay. Ay, alanganin mga kabraso. Nabugbog. Alanganin to. Parang na, na ano yung kalamay niya. Sana lang buhay. Parang na, ayun no. Hirap kasi ng ano. Lagay lang natin sa pinakailalim din. <clears throat>